Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Inabraw manen ah. Ania ngay ngarud. Mangan tayo. Magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Inabraw manen ah. Ania ngay ngarud. Mangan tayo. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Apaw, unay ni George. Okay, masin George. Sili. Nalimutan ko kunin yung kalamansi, kakabsat. Kunin natin.
O kakabsat, unang subo para sa inyo. May patani, kardis, tsaka sitaw. Sausaw natin dito. Hindi mas. Sabong kalabasa. Tapos, lagyan natin ng bangus. Ayun na. Itong ulo, sabi ko, ulamin ko ulit mamayang gabi. Goods na ako dito sa isang hiwa. Hindi ma. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Always na bigyan niyo po sila ng lakas upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila. Maraming salamat.